Magandang araw po muli mga kalipi. Welcome po muli sa aking YouTube channel. Sa araw po ito, tutunguhin natin yung ilan sa mga tourist destination dito sa aming bayan. Tara, samahan niyo po kami. Ito po mga kalipi ang lugar na ating pupuntahan sa oras na ito. Ito po ang tinatawag na Halabang Lapis, kung saan po ay makikita mo doon yung sandbar. At ito po yung Starfish Island, kung saan doon po natin ito makikita rin. Pero bago natin ito marating, dadaan muna tayo dito sa mangrove tunnel. So ito po yung tinatawag na natural mangrove forest, kung saan po ay ang lawak nito dito sa Prieto Diaz ay mayroong 1,034 na hektarya. Mayroon din po kaming lagoon doon. Tinatawag namin ito dito Badiday Lagoon. Mamaya mga kalipi, ipapakita ko po sa inyo kung saan ito. At doon na rin po sa dadaan natin, naroon yung Balumbon Island, kung saan doon sa gitna ng dalampasigan, mayroong isla na puno ng nyugan. Mamaya ipapakita ko rin po sa inyo. At meron din po kaming bird watching tower. Doon natin to sa patutunguhan. Kaya mamaya antabay muna kayo mga kalipi at pupunta muna tayo dito sa information kung saan bago ka dito pumasok, kailangan din po natin na sumunod sa protocol ng ating pamahalaan. No face mask, no entry. Ito po mga kalipi yung mangrove tours. Meron pong 500 na renta yung bangka na gagamitin at meron din pong environmental fee, 20 pesos lamang. At sa kasalukuyan po mga kalipi, dahil dito sa pandemic na ito ay minabuti po ng ating lokal na pamahalaan na ipagbawal muna ito sa mga dayuhan. Ngunit yung mga naririto sa aming lugar ay pwede naman silang pumunta rito. At sumunod lamang po sa protocol ng ating pamahalaan. So ito po yung ating information, ang ating magiting na information officer, si Ate Bibi Dagil. Ito po yung ating information. Mga kalipi, patungo na tayo doon sa area kung saan natin makikita yung mangrove tunnel. Kasama natin itong ating tourist guide, si Sir Tash. At the same time, siya rin yung bangkero natin. Siya po ang magbibigay sa atin ng impormasyon sa lahat ng ating mga katanungan. So, antabay lang po mga kalipi at malapit na po tayo doon sa mangrove tunnel. At kung napapansin niyo po mga kalipi, itong lawa na nakikita niyo rito sa aming likuran, ito po yung nagsisilbing supply canal dito sa aming bakawanan during high tide. Dito rin kasi yung daanan ng tubig ulan kung malakas ang ulan galing sa kabundukan. So dito sila nagtatagpo. So ayon sa mga eksperto, ito ay magsisilbing napakagandang protina para doon sa bakawan. Yung mixture nila, yung mixture ng tubig alat at mixture ng tubig tabang ay magsisilbing napakagandang protina ng ating bakawanan. So tinatawag nila itong brackish ayon sa mga eksperto. So kung napapansin nyo mga kalipi, ang ating bakawanan walang piste rito. At napakaganda ng kanilang yung pagtubo ng kanilang mga dahon, mga branches, napakaganda. So perfect talaga. So ayan po mga kalipi, sabi ko nga kanina, ang lawak ng bakawanan dito sa amin ay umaabot ng 1,034 hectares. So napakalawak itong taniman na ito. So ito lang tayo sa bungad. Siguro nasa 6 kilometers away mula sa aming kinatatayuan ay naroon yung dulo ng bakawan ito. So antabay po mga kalipi, maya-maya lang at naroon na tayo doon sa bakawanan. Andito tayo mga kalipi sa bungad ng mangrove tunnel. So papasok na tayo, unti-unti na tayong papasok sa lugar. Ito na po mga kalipi, yung bungad ng tunnel. So mula dito, makikita natin yung ganda ng paligid.
So sa buong Southeast Asia, mayroong 48 na uri ng bakawan. Ang meron tayo dito ay 24 o 24 na uri ng bakawan dito sa ating lugar. So ito kasi ang nagsisilbing model site ng buong Bicol, itong ating taniman dito ng bakawan. Kaya naman lalong pinaganda ito ng mga kinaukulan itong lugar na to upang sulit naman para sa mga turistang tutungo rito. Timberland kung tawagin itong lugar na to. Kasi andito ito sa alat, mayroong tatlong uri ng lupa dito sa atin, yung timberland, lowland at upland. So andito tayo sa timberland, kung saan yung nabubuhay dito ay ang mga ganitong uri ng mga tanim. Ang lowland naman ay yung mga palayan at upland yung mga forestry. So ito ang mangrove tunnel ng Prieto Diaz, Sorsogon. Sa mga Mga kalipi, dito tayo sa Balumbon Island. Ito po yung nyugan na makikita nyo. Humigit ko muna siguro ito mga 20 hectares. At yon yung birds watching tower. Kung nakikita nyo yung kulay puti na yon. Ito po yung station nila. Yung mga gustong manood ng mga iba't ibang uri ng mga ibon dito. At yun po mga kalipi yung lawak ng Balumbon Island. Ito po mga kalipi yung mga bakawanan na bagong tanim. Siguro mga 3 years ago. Dito sila gumawa ng proyekto. Siguro mga 10 years from now, mga malaki na ito. So magiging progresibo na itong lugar na ito. So mga kalipi, antabay muna at patungo naman tayo doon sa sandbar kung saan natin makikita yung mga starfish. Mga kalipi, andito tayo sa sandbar. Napakagandang buhangin na nito. Napakalinis. Ito ay makikita lamang po mga kalipi during high low tide. So napakaganda, napakaputi ng buhangin dito. Isa ito sa dinarayo dito ng ating mga kababayang turista. Maging ang turista nang galing sa ating sa ibang bansa. Marami ring nakakapunta rito sa lugar na ito. So ayan. Ayan yung mga ibon na napakaraming ibon din sa banda ron. Iba't ibang uri ng ibon. So ito yung binibisita dito ng ating mga turista.
So malawak din itong sandbar na to. So mga kalipi, nasa banda unahan pa, nandun naman yung Starfish Island, kung saan yung sanctuary ng mga starfish ay makikita natin doon. So antabay muna mga kalipi at tutunguhin natin yung lugar na yon upang maipakita natin sa ating mga kababayang nagnanais na makapunta dito sa amin. Meron po silang idea kung saan at kung anong itsura ng mga tanawin dito sa amin. Mga kalipi, andito tayo sa sanctuary ng starfish. Mapapansin natin na napakarami ng starfish dito. Kumpul-kumpul sila. <clears throat> Ayan, tila ba mayroon silang pagpupulong. Malawak itong sanctuary ito ng starfish. Hindi nga lang tayo naka tiyempo ng magandang pagkakataon kasi dumating tayo dito ba pataas ng tubig. So hindi nga tayo nakapunta doon sa lagoon kasi lubhang delikado na kasi nandun yung sa malapit sa malalim.
Aquatic area, napakalawak na pangingisdaan. So nakakatanggal ng stress pag andito ka sa gitna ng karagatan. So mga kalipi, ito na muna ang maibabahagi ko sa inyo. Sa mga nagnanais na pumunta rito, huwag po kayo mag-atubiling pumunta rito sa mga taga Bicol area, sapagkat hindi kayo mapapahiya. Sulit ang araw nyo sa pagpunta rito. Ito na po mga kalipi, yung mga seagrasses beds. Ito ay may lawak na 836 ayon sa mga eksperto. Ito yung tirahan ng mga iba't ibang uri ng mga lamang dagat. Kaya sa lawak nila, napakaraming mga lamang dagat ang pwedeng makuha dito sa amin. So, ganoon din po mga kalipi, yung aquatic area namin dito ay may sukat na 1,500 hectares. So, napaka lawak na lugar para sa aming mga mangingisda. Kaya naman, sagana po kami dito sa lamang dagat. Napakalinis pa ng aming karagatan. Kamakailan lamang itong aming coastal area ay nagkamit ng parangal bilang pinakamalinis na coastal area sa buong Bicol region. So malaking achievement ito ng aming lokal na pamahalaan sa pamumuno ng ating alkalde, si Mayor Boy Tiduma, dahil sa kanyang pagsusumikap na malinis ang ating kapaligiran, ito po ay nagbunga. So sa ating mga kababayan, panatilihin natin malinis ang ating karagatan, ito ay para naman sa ating mga kabataan. Kung nagustuhan niyo po ang aking video mga kalipi, paki-like na lang at paki-subscribe. At pindutin niyo na rin po yung notification bell para naman sa mga susunod na vlog ko, maging updated kayo. Shoutout nga pala kay Mabil Dimatera ng Dubai. Ganon din po kay Bicolanong Waraynon at kay Tropang Durog Gubatnon. Magandang araw po sa inyong lahat yan. Ito po ang inyong lingkod, Kuya Mamo po lamang, nagsasabing magandang araw po sa inyo.